Ayun, good morning mga kabayan, bonjour. So ngayon ay panibagong araw na naman. So ngayon ang gagawin natin ay uh, kung kahapon nagdilig tayo ng halaman, ngayon ang gagawin natin is i-re-retovator natin yung kwan, yung lupa, para mas maganda siyang tingnan. Mag-set up na tayo mga kabayan. Ayun mga kabayan, nailabas ko na yung machine na gagamitin natin. So bali dalawa pala to. Itong isa, uh, Pubert. Yan. Tapos itong isa, so itong isa na to, bago lang to mga kabayan, kakabili lang ito to last year. So Loncin, yan, one hundred thirty-nine c c. Pero ngayon mga kabayan, ang gagamitin natin ay itong isa na ito kasi medyo makitid yung area dun sa harap. So ito na lang mas maliit yung gamitin natin. Tapos itong malaki dito sa mas malaking area para madali siyang buhatin. So yun mga kabayan, yan, umpisa na natin. Buhatin muna natin to dun sa harap. Okay, so yun pala mga kabayan, mag-ano muna tayo. Uh, damuhan muna natin para pag ni-retovator natin, uh, hindi pangit yung lupa, hindi natin makita yung mga damo. So ayan, damuhan muna natin. Yan. Tayo mag-start sa harap. Okay. Hindi naman masyadong marami yung damo kasi uh, nami-maintain ko naman. Uh, tinatanggal ko lang yung damo ngayon para pagka ginamitan ng machine, hindi na siya humalo sa lupa, para magandang tingnan yung lupa. Tapos na tayo magdamo dito sa area na to. So ngayon gamitan natin ng ano, machine, retovator. Okay.
So yun mga kabayan, natapos na pala natin yung area one. So ngayon dito na tayo sa area two. Ito naman yung dadamuhan at gagamitan natin ng machine. Yun mga kabayan, tapos na po natin uh, damuhan tong area two. So ngayon mag-start na tayo ulit mag uh, rotavator. Yun, umpisa na natin. Yun mga kabayan, yan. Tapos na yung area two. Yan. Okay. So ngayon, punta na tayo dito sa kabilang side. Yan, dito na tayo sa area three. Yan. Bago ko nga pala umpisa ang araruhin yung area three, uh, ipapakita ko muna yung mga tanim namin dito sa garden. Uh, yung mga halaman pala na nakatanim dito, andito na talaga nakatanim. Uh, bago pa lang ako dumating dito sa Malta. So, mini-maintain ko na lang. Uh, pero itong mga rose na nakatanim dito, uh, itinanim ko lang siya last year. Uh, at yung ibang mga halaman, medyo hindi pa ako pamilyar sa mga pangalan eh.
Ayun mga kabayan, simulan na ulit natin tong uh, area three.
So inaararo ko pala tong garden uh, before summer para yung lupa niya medyo tuyo-tuyo na. Mas maginhawa siyang araruhin kasi mas madali siyang mabuhaghag. So, pero pag winter naman, hindi ko na siya inaararo kasi yung lupa niya sobrang basa naman. So ang tendency nun, didikit lang yung lupa dun sa ating hand tractor.
Two thousand years later.
Okay, so yun mga kabayan, natapos na natin tong area three. So ayan, ready na yan. Okay, so ayan, lipat tayo din sa kabila, sa area four. So ayun naman ngayon ang dadamuhan at re-retovator natin. Ayan. Kaya lang guys, baka hindi ko na tumatapos ngayong araw kasi medyo hapon na. So baka tapusin ko na lang tong area na to and then continue na lang ako bukas siguro kasi medyo papahapon eh. Medyo naabala kasi tayo kanina. Uh, alam nyo na, hindi naman mawawala sa trabaho ko yung pagdadrive. So nautusan na naman ako magmaneho kanina kaya medyo naabala tayo. So ayun, tuloy na natin.
Naubusan pa yata ng gas. Yun!
Mga kabayan, huminto. Naubusan tayo ng gasolina. Kargahan natin.
A few moments later.
Yun mga kabayan, yung maliit na hand tractor yung ginamit ko rito. Uh, hindi, hindi ko na pala ginamit yung malaking hand tractor kasi hindi ko na rin naman siya matatapos kasi papahapon na. Uh, bukas ko na lang siya gagamitin doon sa area na pinakita ko sa inyo kanina.
So yun mga kabayan, tapos na po itong area four na to. Yan. Nadamuhan na rin natin at nagamitan na natin ng retovator. So ngayon eh, mag-ayos lang tayo ng mga gamit at magliligpit. At saka yung ano mga kabayan, yung baba ng swimming pool, yung tabi ng swimming pool yan. Continue na lang natin yan bukas. Okay, so yun.
Napapansin nyo, yung mga pasong malalaki na yan. So bali ako pala gumawa niyan. Uh, lahat ng pasong malalaki na yan. So ito pala yung ano, courtyard namin. Kasama to sa mini-maintain ko.
So yun mga kabayan, uh, tapos na po ang maghapong trabaho natin. Uh, nakababa na ako dito sa kwarto ko. So hindi pala natin natapos yung garden kasi naabala tayo kanina. So continue na lang natin bukas.
Ayun mga kabayan, meron din akong content video na ginawa at ini-upload dito sa channel ko. Uh, kung paano ko dinidiligan at i-maintain itong garden namin.
So, dito naman tayo sa ano, sa kabilang side magdidilig. Uh, yun mga kabayan, sana nag-enjoy kayo sa panonood at sana meron din kayong konting natutunan sa mga video ina-upload ko. Uh, thanks for watching mga kabayan at God bless us all. Ciao!